Ang gagawin natin ngayon ay crispy tilapia. Ito, kailangan nyo ng tilapia, naka-fillet na siya. Ayan, ganito lang slice nyo dapat. Then, itlog, tsaka cornstarch. Gawin natin sa itlog, mix lang muna natin. Then, sunod natin gagawin, lalagyan muna natin ng konting asin. Tsaka natin lagyan ng konting itlog. Tsaka natin buran ng cornstarch. Then, mix lang natin. Natin ang itlog natin, lagyan ulit din natin ng cornstarch. Mga limang kutsara. At saka natin lagyan din ng konting asin. Mix lang uli natin. Ayan, mix lang ng maigi. Kita nyo, buo-buo na siya. Ng ano, yellow cubes, mga tatlo. Halo lang uli natin ng konting tubig. Mix lang natin ng mix. Palamigin natin maigi. Ayan, okay na. Una natin gagawin, prito muna natin yung katawan ng tilapia. Ayan. Ayan, pag ganito ng kulay niya, golden brown na, pwede natin ihahon. Then, yung laman na yung susunod natin piprituin. Ito na yung tinunaw natin na cornstarch na may yelo. Kaya ako nilalagyan ng ice para lumamig siya. Kasi pag galing sa lamig, tsaka nyo piprito, dun siya lulutong. Okay, gagawin natin. Dip lang natin dito. Then, tsaka natin direkta. Ganun ulit. Dip lang. Ito lang gagawin natin sausawan. Sibuyas, sili. Lagyan natin ng asukal. Konting toyo. Then, suka. Ayan. Okay, dito, haluin na lang. Then, pigain yung sili. Ito na yung may masarap tayong sausawan. Ayan, pag naramdaman niyo yung outer niya na malutong na, tsaka ganito na yung kulay, golden brown, pwede na natin siyang ihawon. Ayan, ito na yung kinalabasan ng crispy tilapia natin. Ang gawin nyo lang, ilagay nyo lang yung ulo, tsaka yung buntot, then doon nyo na lang ipatong yung naprito nyo. Then maglagay lang kayo ng leek sa ibabaw. Tapos, ito yung sausawan natin na ginawa. Ayan, ang ating sausaw. Hmm, kain tayo. Sarap.
Ma'am, ma'am, may we go out, ma'am?